Punta na kayo dito sa may Davao, guys. Kaya kung gusto niyo pumunta dito sa Davao ay pasyalan niyo na to, guys. Sobrang ganda at maraming mga turista dito. Pag umaga, guys, wala masyadong pumupunta kaya mag-visit na kayo dito, okay? At shout out po sa lahat po ng mga taga Davao. Maraming maraming salamat, especially sa mga sponsor, ha? Mount Apo po, ayun, nakikita niyo Mount Apo na yan. Ayan po, pakita ko po yung Mount Apo. Ayan. Yan po yung Mount Apo. Di ba ang daming bundok, guys? Kung nakikita niyo po yung Mount Apo na yan, ayun oh. Mount Apo. Okay. Ayan. Ang ganda, guys, oh. Tignan niyo yung mga bahay nila, oh, iba-ibang kulay. May red, may green, may blue. Tapos may green, yan oh, violet. Hindi ko alam anong kulay yan. At dito, guys, meron mga bulaklak dito. Hindi ko alam kung anong klaseng bulaklak to. Comment below po kung anong klaseng bulaklak to, guys, sa mga nakakaalam dito sa Davao, especially sa mga taga Davao, guys. Okay? May iba-ibang kulay, oh. May ibang kulay, may pula, may pink, may orange. Ayan oh. Di ba ang ganda? Oh, yan po lahat yung mga bulaklak na yan, guys, ang ganda oh. Ayan. Ayan oh. Oh. Di ba? Tignan mo oh, ganda oh. Oh, di ba? Ganda dito, guys. Kaya punta na kayo dito sa may Davao, guys. Kaya kung gusto niyo pumunta dito sa Davao ay pasyalan niyo na to, guys. Sobrang ganda at maraming mga turista dito. Pag umaga, guys, wala masyadong pumupunta kaya mag-visit na kayo dito, okay? At shout out po sa lahat po ng mga taga Davao. Maraming maraming salamat, especially sa mga sponsor, ha? Mount Apo po, ayun, nakikita niyo Mount Apo na yan. Ayan po, pakita ko po yung Mount Apo. Ayan. Yan po yung Mount Apo. Di ba ang daming bundok, guys? Kung nakikita niyo po yung Mount Apo na yan, ayun oh. Mount Apo. Okay. Ayan.